Kasabihang na maliit man o malaki ay blessing, kaya't matuto tayo magpasalamat. Naniniwala ka ba doon?
Oo naman, kahit saan pa magpunta.
Guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. For today's video, ayan, magsisimula na naman po ang aming pamaskong handog. At siyempre may kasama po ako ngayon, siyempre yung dati pa rin si Gora. At siyempre, ay ito na po yung batch 3. Ayan, sino po ang mabibigyan natin ng batch 3? Kung sino po sa inyo, kaya abangan nyo po dito sa aming barangay sa Sapang Maragul. At nais ko muna magpasalamat sa lahat po ng mga sponsors and sa lahat po ng mga Team Zombie, maraming maraming salamat. At salamat po at God bless sa lahat po ng mga sponsor. Kaya nga ang topic ko ngayon, kung maliit man o malaki is a blessing para sa ating lahat. At siyempre, matuto tayo magpasalamat. Okay, tara na guys, samahan niyo po kami papunta sa ating pagbibigyan. At nakikita niyo po dito yung aming pagbibigyan kasi medyo marami to guys. Yung iba kasi naiwan na kaya hindi na namin kaya dalhin. Kaya hello guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. For today's video, nandito naman po ako ulit sa ating tutulungan guys. Nandito po ako ngayon sa aming barangay. Siyempre, hindi pa rin nagbabago sa aming barangay. At siyempre, puntahan na natin yung first na bahay na pupuntahan. Tara, sugod tayo dito. Tapos guys, pakita mo na lang dito girl, dito. Medyo okay na, ano naman dahil dito guys. Ay, daming aso. Okay. Okay, start na tayo. Saan, saan? Doon, doon, doon. Oh, mga aso, pag kinagat kami, bahala na kayo.
Sige, ako na bahala.
Sipsipin nyo kami.
May panipsip ako.
Okay. Ayun eh. Kinta na, kinta na. Ayan, bigyan na natin tong mic kasi, ayan. Okay. Ito po guys, yung first ano yung pupunta, pangalawa na to, pangalawa tong bahay kasi napunta na ito sa kabila. Kaya ngayong araw na to ay interview natin po sila kung ano yung mga na-experience nila dito. Pero bago lahat, tanong ko muna sa kanya kung naniniwala pa siya sa sinakasabihan na maliit man o malaki ay blessing, kaya't matuto tayo magpasalamat. Naniniwala ka ba doon?
Oo naman, kahit saan pa magpunta, tiwalang tiwala ako. Kahit maliit man o konti yung umaabot sa'yo, basta importante, may nakukuha kang kabuhayan.
Yes, at hindi lang yan, siyempre matuto ka magpasalamat at saka siyempre blessing yun, hindi naman kailangan wag mong tanggihan yung blessing na yun kasi, di ba? Kaya sige, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Kumuha na tayo ng ibibigay sa kanya. Okay, garo mo muna. Okay. Ito na, ito na. Ito, kuya, pagdamutan mo tong binigay ng mga sponsor namin na, ayan, ikaw nang bahala kung gusto mong ano dyan, iluluto. Siguro mga umaga, hapon, ikaw nang bahala magluto dyan. Kung gusto mo magsopas, bahala ka na dyan, magsopas ka. Basta importante ay nakatulong kami sa'yo. At siyempre, anong gusto mong sabihin sa ating mga sponsor?
Maraming maraming salamat sa mga sponsor at sa vlogger.
At ang pangalan ko ay hindi kilala.
Eddie Lacsina.
Ang Eddie, Edward.
EDWARD LACSINA pala.
Ayan, siyempre, At siyempre, mais ko munang pasalamat sa mga Team Zombie.
Correction. Ito, nagpapasalamat ako sa mga binigay niya.
Yes.
Kahit papano, makukuha yung oras namin sa binigay niyang pagkain na to.
Okay, maraming salamat po, Kuya.
Maraming salamat po.
At pupunta na kami sa kabilang bahay, ha.
Okay po, salamat.
Okay, salamat, salamat. Gor, stop.